Okay, magandang magandang hapon sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, magandang magandang hapon po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maging sa mga kababayan po natin sa abroad. Lahat po ng mga Epifanio supporter, magandang magandang araw po o hapon. Anumang oras mapapanood po ninyo, ito po ang ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa hapon po ito ay pag-uusapan po natin. Ito pong si MARCOLETA, ta, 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 ta. No? Na kung saan po, mga minamahal ko mga kababayan, <laughs> ay eto kasi talagang nilubos-lubos na po ni MARCOLETA, no? Nilubos-lubos niya na yung pagkakataon dahil marami siyang kapartido sa Senado. Ayun, naging chairman po siya ng Blue Ribbon. Itong nakakatawa. Chairman siya ng Blue Ribbon, no? Na kung saan siya ang mangunguna para papanagutin yung mga tiwali, <laughs> yung mga magnanakaw, no? So, dahil siya yung chairman ng Blue Ribbon Committee, dapat magpakitang gilas siya. Pero mukhang malabong mangyari na magpakitang gilas ito, mga kababayan. Dahil sa simula't simula pa lang, itong nakakatawa. Tinanggap niya at inako niya yung pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee, no? Na kung saan ay bumabanat, tumitira, pumapanagot, bumabatikos sa mga kawatan ng ating gobyerno. Di ba? So dito, mga minamahal ko mga kababayan, masusubok ngayon. Masusubok ngayon yung kanyang pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee. Ngayon, di ba nga iniimbestigahan po, di ba? Kung tama ko, iniimbestigahan yung lahat ng mga politiko na may kinalaman sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan na para sa project ng para sa mga flood control. Ngayon, mukhang dali lang ah. Pakiano nga anak yung ilaw. Mukhang umaano yung ilaw ko. Yan. Okay. So, lalabas na Pag lumabas yung pag-iimbestiga na ito nga si Chiz Escudero ay may katiwalian at yung iba pa ay may katiwalian, kagaya ni Bato, ni Bong Go. Ano kaya sa tingin ninyo ang mangyayari? Natural, pipiliin lang ni MARCOLETA yung mga gusto niyang papanagutin. Dahil kaalyado, kakampi, pababanguhin niya yan. Gagawa ng mga ano yan. Alam niyo naman si MARCOLETA kung gaano kasiraulo yung hayop na yan. Diba? So gagawa yan ng istorya, hindi totoo yan. Magiging abogado na naman yan. Diba? Pero pag hindi niya kakampi, hindi niya kasama, hindi niya kaisa, eh, mabilis pa sa alas 4, magpapasikat yan. Animoy hindi rin magnanakaw. Diba? Ako expected ko na, para sa akin lang walang kwenta yung kanyang pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee. Pinapaunahan ko na kayo. Paano ko nasabi? Kasi, kung yung taong ito, kung si MARCOLETA ay mayroong paninindigan para sa katotohanan at naninindigan para sa taong bayan, dapat noong iniimbestigahan si Sara Duterte patungkol sa kanyang mga katiwalian, di sana isa siya sa bumatikos kay Sara Duterte. Pero hindi. Naging tagapagtanggol po siya ng isang magnanakaw. Naging tagapagtanggol po siya ng isang kawatan. Pero, ayon po sa aking nakalap din na impormasyon, kaya lamang siya todo pagtatanggol kay Sara Duterte noong mga panahon na yon dahil nag-aambisyon nga siya na tumakbo bilang senador ng ating bansa. Kaya kinakailangan niya na magpasikat kay Sara Duterte nang sa ganon ay makuha niya yung simpatya ng mga tagasunod ng mga Duterte. Makuha niya yung boto ng mga followers o yung mga tagasunod ng mga Duterte. O, plus, para makuha din niya yung boto nino ng mga membro ng KOJC. Kaya bagamat alam niya na kontrang-kontra ng kanyang reliyon, kalaban ng kanyang reliyon, yung doktrina ni Quiboloy, siya po ay walang imik, siya po ay hindi nagsasalita patungkol sa kaibahan ng doktrina nila sa doktrina ni Quiboloy dahil kailangan niya yung simpatya o boto ng mga membro ni Quiboloy at membro o mga taong naniniwala sa mga Duterte. Ngayon, edi eto na.
Maraming mga kaalyado ang mga Duterte na natitiyak kong lalabas, lalabas ha, lalabas at mahuhuli, mabubunyag ang kanilang mga katiwalian tungkol sa kanilang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Sample na lang natin si Paolo Duterte. 100% sa ayaw at sa gusto ninyo, lalabas at lalabas ang pangalan ni Paolo Duterte dahil noon pa man, tulad po ng sinasabi ni Pangulo ng Senate, Senado na si Chiz Escudero, na wag lamang yung mga nakaraang 3 taon ang paimbestigahan ng ating Pangulo, kundi yung mga nakalipas pa na administrasyon. Eh bakit naman sa mga nakaraang taon lang isisisi yung tungkol sa hindi magandang mga proyekto na para sa o yung hindi paggasta ng maayos para sa flood control. 'Di ba? So, alam ni Chiz Escudero na titirahin po siya ni MARCOLETA. Dahil hindi sila magkaalyado ni MARCOLETA, natitiyak ko na dahil hindi siya kaalyado ni MARCOLETA, sigurado po ako na talagang babatikusin ito ni MARCOLETA. Dahil malamang magpapasikat talaga si MARCOLETA dahil di natin alam, baka gusto niyang maging Senate President. Diba? Kaya magpapapogi talaga yun ng husto. Magpapakyut talaga yung bulldog ng husto. Di ba? Bulldog na mukhang chihuahua. Ngayon, ewan ko lang ha, kasi pagdating sa katiwalian, number 1 dyan, nalalabas si Bong Go. Ha? Nakaalyado ni MARCOLETA. Dito ngayon natin makikita kung talaga bang si MARCOLETA ay kalaban ng katiwalian. Diba? Pero alam ko, marami sa atin na magsasabing hindi kami naniniwalang kalaban ng katiwalian yan. Dahil kung kalaban talaga ng katiwalian, di sana kalaban din niya si Sara ngayon. Kung talagang kalaban siya ng mga magnanakaw, ha? Galit siya sa mga magnanakaw, eh di sana kasama natin siya ngayon. Di ba? Na nagsusulong na matuloy yung impeachment trial laban kay Sara Duterte. Pero hindi. Nagbanta pa siya. Nanakot pa siya. Na sige, subok-subukan nyo lang na ituloy yung impeachment trial laban kay Sara Duterte.
Ha? Magpipresenta ako bilang abogado niya. Di ba? Nanakot si Mongoloid na MARCOLETA. Kaya kung ako tatanungin ninyo, ewan ko lang sa inyo kung anong masasabi ninyo. Ako, hihingin ko lang yung opinion ninyo. Ha? Kayo, sa tingin ba ninyo, dapat ba na maging chairman ng Blue Ribbon Committee si MARCOLETA? Ano ang magagawa niya sa tingin ninyo? At sa tingin niyo ba, talaga bang mapapanagot ni MARCOLETA yung mga politikong tiwali o mga magnanakaw sa pera ng taong bayan? Yun yung mga tanong ko sa inyo. Pwede niyo po yung i-ano sa ating comment section. Ha? Pwede niyo pong i-type. Pwede niyo sabihin ang inyong mga saloobin sa ating comment section. No? Sangayon ba kayo? O maniniwala ba kayo na dapat lang kay MARCOLETA o swak lang kay MARCOLETA yung kanyang pagiging chairman ngayon ng Blue Ribbon Committee? Pero para sa akin, tulad nga po ng sinabi ko, hindi po ako sang-ayon. At hindi ako naniniwala na mapapanagot yung mga kawatan na politiko sa ating bansa. Bakit? Kilala po natin si MARCOLETA. Diba? Kilala natin yan. Traidor yan sa lahat ng traidor. Balingbing yan sa lahat ng balingbing. Diba? So, ewan lang natin kasi wala pa naman napapatunayan si MARCOLETA. Puro salita pa lamang yung kanyang mga pinapakita ngayon. Wala pa siyang naipapakitang kumbaga kahahangaan talaga ng taong bayan. No? So, tingnan natin. Pero para sa akin, kung talagang gusto niya magpasikat, gusto niyang ipakita na talagang siya ay galit sa mga korap, eh dapat siguro ipakita niya at isa dapat siya sa magsulong na matuloy yung impeachment trial laban kay Sara Duterte. Nang sa ganon, mapaliwanag ni Sara Duterte at, di ba, maipakita ni Sara Duterte na malinis siya, na wala siyang tinatago, wala siyang kinakatakutan. Di ba? So, para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, suntok sa buwan kung talagang itong si MARCOLETA ay magiging kalaban ng mga kurap. Eh, kitang-kita naman po sa pagmumukha, mas kurap pa sa lahat ng kurap na naiisip natin at kilala natin. Di ba? So, ganun pa man, eh, ewan ko po. Maya-maya po gabi, babalik po tayo siguro mga 9 o 10. Babasahin ko po yung mga komento, yung mga reaksyon sa ating pong live. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating kinabayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating kinabayan. Maraming maraming salamat po.